Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ngayong umaga, ayan, dito tayo sa ating kulungan ng itik. Magpapastol po tayo sa ating mga alaga at mamulot din tayo ng mga igig. Tara na! Hello! Ayun na sila, sundan na natin. Papuntang palayan. Alam na alam nila eh kung saan sila pupunta. Ayan oh. Sila. Oh, dito na po sila sa palayan mga boss. Kaya gustong gusto nila sa palayan po mga boss. Ayan oh. Gustong gusto nila yan oh. Sa palayan na may tubig. Hanggang doon yan mga boss oh. Malawak-lawak din yan hanggang doon. At ngayon, nandito na sila sa palayan. Babalik tayo sa kulungan at pamulot tayo ng igig. Tara. Dito na tayo mga boss, mamumulot na tayo ng igig. Oh, sa kabila naman tayo. Oh, pangalawang butas. Okay, doon na naman tayo sa pangatlong butas. Yan na po. Yan lang po ang napulot natin. Okay na rin yan mga boss kaysa wala. Oh, at least mayroon tayong income sa araw ngayon. Ah, fifteen pieces lang muna. Kaya, yun lang muna ha. Maya-maya ay magpapakain tayo sa ating mga alagang manok doon ha.
At ngayon, magpapakain na tayo sa ating mga alagang manok. O, di ba? Ang dami na nila. Hanggang dito na lang po. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng buhay na may simpleng buhay at may simpleng pangarap.